Gumawa na ako dito ng ipanghampas ng iak-akay at kininisan ko na ang hawakan para hindi masakit. Gumawa ako dito ng dalawa para mayroong reserba. Kahoy na gmelina ang aking ginamit. Ang iak-akay na ito, ito ang aking ginamit nung nag-ak-ak ako ng kahoy na sumpit-sumpit. At doon nga sa video na iyon ay maraming nag-comment na yun palang kahoy na sumpit-sumpit, ayun pala ang African tulip. Pinagawa ko itong iak-akay sa halagang eight hundred pesos doon sa Malagi, lungsod ng Buenavista, dahil mayroong legendary doon na gumagawa ng mga itak at saka ganito. At dito nga ay inak ko na ang kahoy na angilan para gawing dingding. At ito ang kanyang produkto kapag naging tabla na. Maganda ang kalidad ng tabla ng angilan kapag ito ay hindi mabasa. Ito na ang kanyang tabla at meron siyang sukat na eight inches. At ang kanyang kapal naman ay one inch. Tama lang ito para sa dingding. Ito ang aking gamiting dingding dito sa aking kubo. Pagkatapos kong mag-ak-ak ay pumunta na ako sa farm number one at nagdala na rin ako ng duyan. Sayang nga lang at hindi ko naabutan ang sunset at makita ko nga pala dito ang Camiguin at ang dagat. Meron din ditong kubo na trapa lang pero wala namang ulan kaya magduyan lang ako ngayon. Pumunta nga pala ako dito sa farm number one dahil tiningnan ko ang mga sili kung pwede na ba itong maharbis. Dito nga ay wala akong plano na manghuli ng palaka pero nag-ingay ang mga palaka. Mas lalo nang dumidilim kaya nagkabit na ako ng duyan. Habang ako'y nag-aantay ng dilim ay nagduyan-duyan na muna ako dito. Dahil ako'y manghuli ngayon ng palaka kapag hindi ito uulan para pang-ulam bukas ng umaga. Pero ito ang buwan, sumisilip. Tingnan ko na lang mamaya kung makahuli ba ako. At inihanda ko na dito ang dalawa kong flashlight. Dalawa ito para may reserba. Kung masira itong isa, meron pa akong magamit na isa para makauwi. At meron din akong maraming reserba na battery. At handa na rin ang itak at ang sisidlan ng palaka. Dito na ako dumaan sa maisan at mula dito sa maisan ay maririnig ko na ang mga ingay ng palaka. Tiningnan ko na rin ang mga kahoy na aking madaanan, baka mayroong mga ibon o di kaya'y manok ihalas para pang-ulam na rin bukas kung meron. Nakarating na nga ako sa may sapa at marami namang palaka kaya lang napakaidlas pa kaayo dahil maliwanag pa ang buwan. Ito mga tol, oh, napakadami. Kaya lang pag nilapitan ay tumatalon pa, hindi ko madampa. Ang oras ngayon ay alas diyes na pero napakaliwanag pa rin ang buwan. Sayang ito mga tol, crispy palaka na sana ito. Balikan ko na lang ito sa susunod na mga gabi yung walang buwan tapos magdala ako ng adang. Adang ang tawag namin yan sa Tagalog, sibap. Dahil alas diyes na kaya napagpasiyahan ko na lang na umuwi na ako at manguha na lang ng mga talangka, pero ang mga talangka na aking nakita ay maliliit pa, puting-puti pa ang kanilang tiyan. Kaya binitawan ko na lang ito para makapagparami pa sila. Umuwi na nga ako at dito na ako dumaan sa campsite para na rin makainom ng tubig at para makapanghugas na rin. Pagdating ko sa farm number one, wala namang ulan kaya dito na ako sa duyan matutulog. Inaantok na ako. Bukas na lang ako maghanap ng ulam. Gumawa na rin ako ng apoy para sa mga insekto at mga lamok. Kinabukasan, napakaganda ng aking pagising pero nag-iisip ako kung saan ako kukuha ng ulam. At ito nga pala ang aking makikita habang ako ay nagduyan. Yang pinakalas na gubat, yung blue ang kulay, yan ang Claveria. Kapag gabi makikita ko dito ang kanilang mga ilaw. Napag-isipan ko na magkuha na lang ako ng ubod ng bubo para may ulam ako ngayong umaga.
At transisyon na nga agad tayo pagdating ko dito sa puno ng bubo. May nakita ako dito na tatlong bubo at itong isa ang aking kukunin dahil ang kanyang mga bunga ay meron ng hinog at meron ng magulang na.
Meron na akong pangsidling, ang dami nito. Ito ang bubo, sidling ng bubo. Medyo maitim na medyo violet yung kaniyang kulay.
Ito ang ubod ng bubo, napakaliit lang pero kung titingnan natin sa kanyang porma parang malaki dahil doon sa kanyang maraming palwa. Kaya manguha kami ng ganito kapag wala na talagang ulam dahil maliit lang ang ubod nito. Hindi siya kagaya ng pugahan na mataas at malaki ang ubod kahit maliit pa ang puno. Ito naman ang porma ng kanyang dahon, para siyang dahon ng niyog tapos dalawa ang kanyang tukog. Kapag nakapunta ka ng gubat tapos nakilala mo ito, pwede mo na itong iulam pang survival. Napakaganda ng kanyang porma, parang palmera, nasa gubat nga lang. At pag uwi ko sa farm number one ay nandito na sila ni Kuya John para mag-harvest ng sili at saktong-sakto dahil meron silang dala na inununan at ginulayan na namin, pinarisan itong ubod ng bubo. At ang aming kanin ay humay sa bukid. Ito lang ang nag-iisang talangka na malaki. Maraming salamat mga tol sa panonood. Kitang-kita tayong muli sa susunod na mga video dahil mag-harvest na kami ngayon ng sili.